Hello, what's up, guys? Mayong aga sa tanan, sa mga Ilonggo. May comment ko gali, ah. <clears throat> Sa mga tao bala nga permi nagapa-party-party, no? Kung wala man lang kamo kwarta, hindi na kamo sagay pa-party kag pabongga-bongga. Pinsara bala, mapa-party ka, imbitaron mo ang tupad balay mo, imo mga friends. Tapos kung law-ay ang sud-an mo, kag pigaw ang imo nga celebration, libakon ka pa. Kung gintago mo nang kwarta mo guro, kag ginsupot para sa mga ano nyo, para sa future sa mga kabataan nyo, mas maayo pa. Ako ya, hindi na ko ya subong mag-imbita sa mga tao ya. Kay ngaa, wala labot magasto ka pa, maluto ka, magasto ka pa, no? Libakon ka pa. Ti maayo na bala? Ti na inami. Ang uso subong ya, wala na imbitaranay. Kung may okasyon, may birthday, kadto na lang kamo sa restaurant, kag kamo na lang ya mag-enjoy sang inyo nga ginakabudlayan. Hindi na ya selfish ya. Ang tawag niya day, practical. Practical ka sa life mo. Kay ngaa, kung wala ka kwarta, may emerhensya, no? May hospital, wala man may mabulig sa imo. Haluson gani mga tupad balay mo, di pa mag-donate sa dugo. Kung kinahanglan mo dugo kag bulig. Ako niya laygay lang na iya. Kay lain na yang panimpo subong mo. Kapos lang iya gasto ng kwarta. Pero kabudlay pangitaon. Yawa na ta bakoy-bakoy, ang sweldo ta wala gyapon gataas, di bala? Ti sa inyo ya, depende na na iya kung mamati kamo sa laygay ko. Pero kung ako ya, the best ya, nga kada may okasyon, may birthday, may celebration, no, kamo nga pamilya ang mag-enjoy sang inyo nga ginakita. Correct?